Uy! Ito yung bago sa kanila. Buldak flavor. Mmm. Ito yung cheese, oh. Mmm. Mm. Mm. Meron din sila dito chicken burger.
Uy.
Crispy.
Crispy.
Hello, ang cute! <laughs>
Mahilig ka ba sa fried chicken? At taga Manila ka lang din ba? Kung oo, para sa'yo tong video na to. Alam nyo ba na dito sa Sajang Chicken, eh meron silang bagong flavor. Meron silang buldak flavor na siguradong magugustuhan mo ang lasa. Lalo na't kung mahilig ka rin kumain ng buldak. Sakto lang ang pagkaanghang niya, kaya siguradong pasok to sa panlasa nyo. At meron pa, may bago pa silang flavor na truffle. Bali, ang in-order ko pala yung twelve pieces chicken box nila. Meron din silang pang-couple. Ito ang Sajang Dosirak Box na may dalawang kanin, dalawang soft drinks, may fish cake at kimchi. May anim na chicken na ang flavor ay snow cheese at yangnyeom. May fries din sila, salted egg and truffle flavor ang in-order ko. Eto, panalo to, chicken burger na hindi tinipid sa sauces. At grabe din yung palaman na chicken, makapal lang laman. May mga pang sorpresa rin sila dito, tulad nitong blind box na may laman na stuffed toy. At hindi mo alam kung anong klaseng stuffed toy ang laman, basta isa dito yung makukuha mo. Kaya sa mga may hilig sa fried chicken dyan at gusto makatikim ng bago sa panlasa, eh maire-recommend ko nga pala itong Sajang Chicken. Located nga pala ang Sajang Chicken dito sa Masangkay Street, Chinatown, dito sa Manila. Open sila ng ten thirty A M to nine P M. At kung di ka makakapunta dito, eh pwede ka magpa-deliver sa kanila via Grab or Food Panda. At alam nyo ba na may pa-challenge sila dito? Ito yung mechanics. Grabe sa anghang yung chicken na to, kaya try nyo na itong kanilang pa-challenge. Para sa iba pang detalye, eh bisitahin ang kanilang F B page. Nasa Google Map lang din sila para mas madali nyong mapuntahan.
Ang ganda ng packaging, no? You know? Ang ganda pang pasalubong na ito, guys.
Mismo.
Ganda yung packaging. Uy! Bale, meron nga pala sila dito dalawang flavor. Tapos, dito sa isa, six pieces to. Truffle flavor to. Ito naman, six pieces din yan. Ito yung bago sa kanila. Buldak flavor.
Uy.
Man, saan ka nakakita nun, buldak, di ba? Di ba yun yung ano, yung noodles yung manghang?
Mismo. Mismo.
Di ba? Ito, flavor ng chicken. Tapos, yes, kung gusto mo naman cheese, mag-add ka ng cheese.
Chicken naman siya.
Mmm. Ang lambot. Bale guys, tumama agad yung anghang, pero sakto lang. Hindi siya sobrang anghang.
Uy.
Ito yung cheese, oh. Mmm. Mm-hmm. Uy. Mmm.
Kaya dito naman tayo sa may truffle flavor.
Truffle.
Diba? Mm. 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 Ang sarap ng truffle, man. Yung flavor niya parang yung sweet corn na chichirya.
Uy, sarap niya na, idol.
Ganon. Yung sweet corn na chichirya na tagpipiso dati.
Mm, yung bilog-bilog yung laman.
Oh, mga bilog-bilog. Oh, mga batang nineties, alam yun. Ganito yung lasa man.
Uy.
Sarap. Mm. Ito, pang couple to. Sajang Dosirak Box. Check natin. Ba't nga ba naging pang couple to?
Bakit nga ba?
Tingnan natin loob. You know, nandiyan lang kayo sa bahay nyo, ayaw nyo lumabas. Ito, order kayo ng ganito. Meron na siya kasamang dalawang drinks. May dalawang kanin.
Mm-hmm.
Tapos may anim na chicken. Itong tatlo, uh, ano ba to? Snowflakes flavor. Tapos ito, Yangnyeom flavor.
Yeah, huh? Uy.
Tapos meron siyang, ano ba to? Fish cake.
Fish cake.
Tapos, kimchi.
Kimchi.
You know? Uy. Mmm. Talaga ma-juicy rin itong chicken nila. Snowflakes.
Snowflakes.
Mm. Sakto lang yung flavor niya. Okay lang. Ang bango. Ang bango ah. Mm. Sarap. Uy. Meron din sila dito chicken burger. Uy. Ang laki ng palaman. Kumbaga ito yung ano eh, unang kagat, laman agad.
Mismo, idol. Uy.
Crispy.
Crispy. Tunog na tunog eh.
Grabe, ang sarap ng sauce. You know? Hindi tinipid man ah.
Correct me eh, if I'm wrong ah. Parang coleslaw yan eh.
Kaya nga eh, ang dami, hindi tinipid man oh.
Mm.
Hmm? Hmm. Guys, sarap nito pang merienda, tapos meron pang price. You know?
Mm.
Salted egg flavor.
Salted egg?
Mm-mm. Mm. Ito malupit guys, so meron silang blind box. Ano nga bang meron sa loob nito? Ah, check natin. Kung ano nasa loob.
Ding, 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 ding. Iuuwi mo na ang bahay! Uy, may damit, may damit.
Kinabahan ako, kinabahan ako. Basa pa.
Uy. Pare, naka-uniform.
Naka-uniform?
Mm-mm.
Wala, ang cute!
Okay.
<laughs> Sino to? Ito yun, oh.
Ito, ito.
Si Yanon! Maganda pang surprise to sa jowa mo. Yan, oh, cute ng chicken, no? Pwede mo nga to isabit kahit sa ano, kahit isabit mo sa motor o sa bag ng jowa mo, di ba? Ang cute!